Okay. Hello guys! Welcome back sa inyo lahat. Welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so makikita nyo nandito tayo sa sixty-fifth floor ngayon ng uh, Endless Tower. Kasi dito tayo natapos nung nakaraan. Okay? So bali, it's been only wala, less than two minutes since no, <laughs> tinapos ko yung video na yun. Uminom lang ako ng tubig, nag-C R lang ako, then record ulit. Kasi um, sayang yung mga, I mean, wala, wala namang sayang, pero you get the point. Okay, so bago ang lahat, ayusin ko muna to, pero habang inaayos ko to, gusto kong sabihin sa inyo na guys, if hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe naman kayo, no, by clicking the subscribe <laughs> button down below, of course. Kasi I'm trying to hit uh, one thousand subscribers by the end of this year, pero by the looks of it, hindi na natin ma-reach yan. I don't wanna be pessimistic, di ba? As much as possible, gusto ko magstay optimistic, pero <laughs> hindi. <laughs> Uh, doon na tayo sa totoo, okay? Doon na tayo sa realidad. Oh, hindi natin marireach yan. Pero anyway, um, so nagtatapon lang ako dito ng mga hindi kailangan. Wait, asan yun? Okay. So, hindi, ISIS card, yan. Cursed Ruby, yan. So, yung ginagawa ko. And, guys, no, if you want to support the channel financially, you can do so by clicking the join button down below katabi ng subscribe, okay? So, to learn more, click the join button down below. And also, kung nagugustuhan nyo yung mga content na ina-upload ko, please hit the like button naman dito sa video na to kasi nakakatulong siya sa pagpaparank up ng video para naman mag-grow yung channel and para naman uh, mas makakuha pa ako ng marami pang viewers, no? Nang sa ganun nga eh mag-grow yung channel. Okay, so going back, no, um, konting recap lang sa ginawa natin. Bali, um, okay na ba? Uh, okay. So okay na. So bali, ang naku, ang bakit ako pumasok sa E T para sa mga hindi nakapanood nung episode one, bakit hindi niyo pinanood? <laughs> Well, hindi ko hindi ko kayo masisi. That's fifty-six minutes, Ma- masyado mahaba. Okay, so pumasok ako dito kasi kailangan ko ng mga requirements sa B T S. B T S. Okay, kasi nakakaumay maghintay sa natural spawn location ng mga mobs, ng mga monsters. Okay, so nakakaumay. Diba, hintay ako ng hintay. Chepet every what? five, uh, thirty minutes, I think, no? Kaya, ayun. Anyway, so bali, dito, nakakuha na tayo ng dalawang um, requirements. So, yung matchstick and yung peridot. Okay, so yung, yung peridot is thirty. thirty Angolian, no? Nakakuha tayo ng ten Angolian card. Pero ang pinagtataka ko is yung chepet. Lilimang piraso lang yung chepet.
It's not even a mini boss. No? Si Chepet is hindi naman mini boss si Chepet eh. No? Pero limang piraso lang siya. Ang Goliath is, I think, a mini boss kasi pag pinatay mo siya sa natural spawn location niya is magkakaroon ka ng mini boss shard. I don't know. Anyway, so let's continue our journey dito sa Endless Tower. Okay, so nandito na tayo sa sixty-sixth floor. Oh my God, akala ko may kill. Okay, so fortunately, hindi siya boss level. Okay, so para sa mga hindi pa nakapag-E T dyan katulad ko, this is still technically my first time mag-E T. No, kasi continuation lang naman to nung video, nung, yeah, continuation lang to nung naunang video. Okay? So para sa mga first time lang din mag-E T dyan, so ganito. Ganito, ganito ang itsura, okay? Pagka naman nasa ano kayo, M V P, no? Malalaman nyo na nasa M V P na, oh my God, Mutant Dragonoid. Let's, let's, uh, gago ka. Putang ina. Nakakalut ba ako ng card? Oh, shit. I mean, Mutant Dragonoid is meron siyang drop na, uh, ano to, Pyroxene. Ayan. So, tataka kayo, bakit niloot yung card? Gago ka ba? And then, guys, chill. Okay, chill. Kailangan ko kasi yan, no? Next time ko na sasabihin dyan. Pero para sa mga nakakaalam kung saan ginagamit yan, next time nyo na rin sabihin. <laughs> No? Para sa nakakaalam, oh, alam nyo na kung saan ginagamit yan. Pero next time ko na sasabihin kung saan ko gagamitin yung mga card na pinagpupulot ko. Diba? I mean, hindi naman natin kailangan ng na, na ito, blue acidus, gold acidus na Sky Petit. Yeah. Yeah. Anyway, so bali, ayun, nakakuha tayo ng sampung Pyroxene. So we have ten mutant Dragonoids here. So sa normal na location is merong four, five, six. Tama ba? Tignan ko yung aking kodigo dito kung ilan yon. So bali, ang Pyroxene is four, five. Okay, five. Lima lang na mutant Dragonoid ang meron sa buong Ragnarok sa mga uh, normal spawn location. Pero dito, we managed to get ten Pyroxenes or meron ditong sampung mutant Dragonoids, which is nice. Okay, nice. Anyway, so uh, nawala, nawala ako ah. Sabi ko, ano pa sasabihin ko? <laughs> Nablangko ako dun bigla. Anyway, so yes. Hindi ko alam, D C na ata yung priest ko. Hindi pa naman. Okay, okay. So I really, really wanna spam this E T. Okay. Hopefully, hindi siya weekly. No, kahit man lang sana daily, no, may cooldown like mga twelve hours o twenty-four hours, no, kung anong oras ka huling pumasok. Sana, sana daily. Para daily makapag-E T, mga ganun. Ba? Why not? Okay. Okay. Ang mga cursed seal na to. Okay. I got you. I got you. Mga cursed seal.
No. No. Napaisip ako. <laughs> Napaisip ako, ba't may curse seal dito? Ito ba yung Thanatos? I mean, Thanatos ba yung nasa one hundred floor? No. Thanatos is Thanatos Tower, right? Ito, this is Endless Tower. Hindi ko talaga alam kung sino nasa pinakatuktok na ito eh. Morok? Hindi, yung Morok nasa Mockfield twenty-two, di ba? What is this? Ah, mga orc. Okay. So, regardless kung anong boss yan, kung anong klaseng orc yan, we can. No? That's, that's doable. No? That's basic. Ah, tayo na orc hero lang. Basic. Oh, tignan mo. Mm. Ah, may orc lord din. Oh, gusto mo yan eh. Oh, oh sige. Diba? Ayos na. Ayos na. Okay. So, sino ba yung nasa... Curious talaga ako malaman kung sino yung ano. Kung sino yung boss dito. Teka lang. Ba, bossa-boss, no? Mutant Dragon. Um, Wooden Golems. Tala. Technical Lava Golem. Ice Titan. Okay, so sorry guys, kailangan ko magtapon kasi seventy-one over one hundred na tayo. Kaya kailangan ko magbawas. Baka pagka dumating yung point na kailangan ko magloot ng card, eh hindi ko na maloot kasi puno na yung ating storage, okay? Nagtataka ako, sabay sobrang basic lang pala ng floor one hundred, no? No one hundred floor. Please, so help me, man. So help me. Tapos na. Okay, tapos na. Okay. Ooh. Wait, don't tell me meron dito mga... No. Yung mga Lighthalzen monsters, no. no. Lighthalzen boss. I mean, monster, sure. Pero boss, I don't think so. I think too much. Well, to be fair, sa buong buhay ko rin ng paglalaro ng Ragnarok, hindi ko pa nakita lahat ng, um, anong tawag dyan? Lighthalzen boss. Ang nakita ko pa lang na boss sa Lighthalzen is yung Assassin Cross tsaka Whitesmith. Hindi ko pa nakikita yung L K, yung Wizard, Sniper. Hindi ko pa nakikita yung mga yan. Pero of course, nakita ko na yung card nun. Diyos ko. No, ginawa niya pa ang tanga. <laughs> Loli Ruri. Okay. So, mga walang, walang kwinta. Walang kwinta. Okay. So, um, doon sa, ay, nakakuha din pala tayo, no, ng agate. No, yung sa, ano naman, Archangeling. Okay. Pero isang pira. Oh! Isa lang!
Ay, hindi, dalawa. Ah, okay. Akala ko naman isa lang. Hayop. Oh, Succubus card. Nice one. Ay, hindi. Zelotus pala yung kailangan. <laughs> Tama, no? Oh, Zelotus nga. Ay, hindi, lima. Wala tayong nakuha ang card nun. I mean, okay. Nalimutan ko tuloy sinasabi ko. Um, ah, ayun, yung about sa agate, no? Nakakuha rin pala tayo ng agate. Ang kailangan ko na lang is Ogre Tooth, Missile, Mistletoe, and Executioner. Hindi ko alam kung anong floor sila, pero alam ko meron dito lahat ng um, ng mga ganon, no, yung Ogre Tooth, yung, mga, yung tatlong espada. Espada kasi yun eh. Alam ko meron sila dito lahat. Though I'm not sure, pero we'll see. Okay. Okay, okay. So, ito yung mga nasa Juperos, no? Ito yung mga monster sa Juperos. Yung sa lugar ni Vesper, Jupcore. Yeah. Oh, another boss. Okay, so what is this? So, seventy-five, seventy-fifth floor na tayo. What is this? Oh, so, so, just go. Dark Lord, man. Oh, Baphomet, whatever. Basic. Wag lang mauulol yung Baphomet tas gawin niya yung pang ano niya, pang one hit. Tang ina talaga. <laughs> Lakad, ayan oh. Ah, Baphomet and Dark Lord. Ah, okay. Uy, gago mo ka. Okay. Okay, okay. Whew. Hinga ng malalim. What is this? Baphomet card. Baphomet Junior. Okay, wala. Wala naman. Okay, basic. Basic pa. So far, basic naman. Wag lang talagang mamamatay. No? Dahil hindi ko alam kung pwede pa ba ulit akong pumasok or hindi na. Diba? And also, hindi ko alam kung um, pag pumasok ba ako ulit, no? Eh, automatic ako mapupunta dun sa sa last floor. No? I don't know. Okay. Oh, <laughs> bro, <laughs> what is this? What is this? What is these? These nuts. Okay. Okay, okay. It's so obnoxious, man. Okay, ubus na. Oh, you make everything alright. Na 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 na. You make me feel special. Okay. Uh-huh. Next. Ano? Ah, so, ginoo ko, pambihira ka. Okay, excited ako sa eightieth floor kasi M V P ulit. Wala pa yung iba.
Okay, honestly, I'm getting impatient, okay? Naiinip na ako. Asan yung iba? Like Ogre Tooth, Mistletoe, di ba? Yung Mutant Dragonoid na napatay na natin. So, yung tatlo na lang talaga. Meron pa bang iba? Zelotus, napatay na natin. Uh, Chepet, di ba? So, yung, I think yun na lang tatlong yun. Please, come on. Pakita na kayo ba? Hayop na yan. Hayop na yan. Uy, uy, uy. Wait, wait, what's happening? What's happening? Ah. Just go. Basic. Basic, man. I mean, trash mob, sure, sure, sure. Okay. Oh, naiinip na ako. Asan na yung ibang castle drop? Ay, castle drop tuloy. Yung ibang kailangan sa B T S. Ma Uy! Ah, ah, shit! May, may drop to na ano yung three-headed dragon. Ay, ito, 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 ito. Yeah, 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 yeah. Dito ka, dito ka, dito ka. Yan. Teka lang, ha. Hindi ko, ay, hindi naka-autoloot naman pa siya. Bihira ka. Naka-autoloot naman pala eh. Akala ko hindi naka- naka-autoloot sa akin yung three-headed dragon head shit, whatever. Three-headed dragon's head, yon. Oo, meron din pala. Well, hindi to required sa B T S, pero required kasi to sa mga item, no, na ginagawa sa B T S. So, yung ibang Valkyrie item, alam ko merong three-headed dragon's head. No, I'm, I'm not sure, nakalimutan ko. Pero I think meron. So, ilan nakuha natin? ten. Sampung Hydro Lancer. Not bad. <laughs> Patay ng card. Uh, oh, ito, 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 ito. Okay, eightieth floor, eightieth floor. So, I ca- don't tell me it's Fallen Bishop. If it's not Fallen Bishop, it's gotta be Beelzebub. Oh my God. I think hanggang dito na lang tayo. I, kasi I don't think nakakayanin pa natin to. Asa na? Oh my God, it's F B H. Holy shit. Okay. Asa na, asa na, asa na? Gago ka. Oh, hanggang dito. Hindi, hindi tayo umabot sa Ogre Tooth. Wait, can we kill this? Oh, oh shit. Oh!
Okay. Oof. So, hindi ko alam ang mechanics dito. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Okay? I actually don't know. Um, saan ulit yun? At Warp. To Warp, Alberta. Let's go now. Let's go agad. Destroy. No, I'm not, don't wanna destroy. Okay. Enter. Okay, so nakapasok ulit tayo pero hindi ko alam kung anong floor to. Okay, so sit this party, entering dungeon. Uh, endless, okay. Kailangan nating isa-isahin to. Oh, so I'll be back later. <laughs> Oh my God. eightieth floor yan, man. God damn it. So, hindi, hindi siya nagpatong. Anyway, so babalik na lang ako later pagka nasa eightieth floor na ako. Hindi ko kayo ida-drag out. Okay, so let's go. Hello, so guys, I'm back. So kung tama ang bilang ko, this is the seventy-fifth floor. No, if not, then so God help me. <laughs> So seventy-six, so nat- namatay tayo sa eightieth floor. Okay. Okay, so pagka hindi pa rin natin kinaya si pangalan nun? Si Fallen Bishop, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Baka gumive up na ako sa eighty, pero nakakaasar kasi pagka like gumive up ka. Kasi kaya kong patayin yung Fallen Bishop. Ang problema lang is matagal. And also, nilalakad ko mano-mano, man. <laughs> Na, nakakaumay yung ganun. Pero, well, I guess sa inyo hindi kasi kinakat ko yung video eh, di ba? Pero ako sa akin, nakakaumay yan. Also, um, remind you na hindi ako sure kung pang seventy-fifth o di ko, di ako sure kung pang eighty na to. Okay? This could be seventy-fifth, this could be seventieth floor. I'm not sure, pero um, buff tayo. Okay, so di ba hindi pa? Oh, so this is the, I think, the seventy-fifth floor. Yung kanina, yung kulay green room, I think that's the, uh, that's the seventy-fifth floor. Okay, so I've been doing this for the past, what, ten minutes. No? ten minutes hanggang ngayon, hanggang ngayon, ten minutes. Jesus Christ. Hindi naman siguro, like mga siguro mga eight minutes, pero ganon, ganon na rin yun. Halos ganon na rin. So, let me know kung merong mas mabilis na paraan para makapunta sa previous, no, na floor, no? Kasi kung ganito gagawin, mamanu-manuhin mo, oh my God, nakakaumay. Anyway, so I think this is the eightieth floor. Is this the eightieth floor? Ay, this is the, oops, wait, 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 wait. That's my buff, that's my buff.
Bro, it's not even the eightieth floor. <laughs> Oh my God. Okay, so ah, uh, magbabalik ulit ako pagka nandun na talaga ako. Okay, so I apologize. Hello, so I think this is the eightieth floor. If not, so God help me. Oh my God. No, stop. Hindi pa rin to eightieth floor? Oh my God, man. Hello, so ito na yung uh, eightieth floor, okay? So bali, nandito kasi si Fallen Bishop pagpasok ko, okay? So bali, hu, di na ako masyado nakapagsalita. Ready na agad sa bakbakan. Oh, please, please, please. I swear to God, please. Don't die, don't die, don't die, don't die, don't die, don't die. Medyo mabagal, medyo mabagal natin patayin to. Bakit naman kasi may Fallen B eightieth floor pa rin parang tayo, guys? Bakit naman Fallen Bishop? Okay, so, diba na, yung sinasabi ko sa inyo, nagre-reklamo ko kanina, sobrang basic, pero ngayon, okay, tignan yung binibigay sa akin. four, forty, forty percent, please, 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 please. You're better than this, you're better than this, please. Oh my God! Okay. I can't afford to lose here, bro. Nakakatamad umakyat. Oh my fucking God, please. Oh shit. Okay, okay, okay. Okay, ten. ten percent. Uy! nine, eight. Please. seven, six, five, four, three, two, one. Nice. Thank God. Oh my God. Okay. So I don't even have the bubblegum, bubblegum buff. Oh my God. Um, may <laughs> si Raichu. Um, ah, ba't pa tayo nag, um, tapos na natin. Anyway, buti na lang, buti na lang natalo natin siya nang hindi na kailangan pang um, umalis dito ulit. Na yung hindi na, ah, buti naman. Okay, so that's a, uh, yeah, okay. Sigh of relief, no? Ika nga nila, sigh of relief. Kasi nakakaano naman talaga, nakakatuwa. So eighty-first floor. Para lang maka, makaano dito. Oh my God, I, I need I need a card, bro. Okay, anyway. Teka lang, may nakita akong card. So wala naman ibang ano dito. Oh, Tooth card. Okay. I mean, okay na rin kasi at least walang ibang, di ba? Walang ibang monster dito. So yung card na madadrop is, yun na mismo yun, di ba? Card na nila yun.
Okay. So, last two, last two. So, ilan lahat ng Mist, Misteltein, Ogre Tooth, and um, Executioner? Ilan lahat? twenty. So, meron sixty na mobs dito. And nakakuha tayo ng tig tatlo. <laughs> Oh my God. Okay, so, I mean, sure, whatever, man. Whatever. Kung yun lang yung binigay sa atin, edi, yeah. Ayun na yun. Okay, so, may, okay, okay. Medyo kinabahan ako doon, pero I don't think, okay, enough na yung um, F B H, please. Akala ko kasi, etong, etong ano kasi, ano ba pangalan nitong monster na to? Etong kulay itim, saan na ba yun? May natira ba? Wala na. Basta yung monster kanina na kulay itim, matatagpuan kasi siya sa Odin Temple. Okay, and sa Odin Temple, nandun yung Valkyrie na nagda-drop ng Valkyrie Shield. Tapos nandoon yung Valkyrie Randgriz na nagda-drop ng Valkyrie set, of course. And also yung Valkyrie card. And para dun sa mga server katulad nito na may B T S quest, tinatanggal nila yung drop ni Valkyrie, of course. Diba? Oh, wait lang, may nakita ako dito, Griffon. Ito, kailangan din pala natin tong Griffon kasi yung Talon of Griffon, ayun, nakikita nyo, Talon of Griffon is required din siya sa B T S. So, naalala ko, ngayon ko lang naalala. Okay. Pero I think, eto na yon, no? Nakuha na natin yung Misteltein, Ogre Tooth, and uh, Executioner, Griffon, Mutant Dragonoid, Zelotus, uh, Archangeling, hmm, I guess Amon-Ra, Chepet. Ayan. So, I, I guess, okay na yon. So, Skegyoyo, Griffon card, Dark Illusion, di ko kailangan niya, Chimera. <sighs> Okay, so bali merong sampung Talon of Griffon. Not bad, not bad. So, ano kaya nasa eighty-fifth floor? So, this is the eighty-fourth. Oh, medyo mahirap na. Hindi naman mahirap. Like, one hit pa rin naman, pero oh, we'll see, man. Okay, so naka at autoloot pa rin ako ng card. I mean, okay lang. I-drop ko na lang siya mamaya. Okay. Okay, okay, okay. So, I think, no, nahirapan tayo sa F B H. I think at ninetieth floor is our peak. No. So, tignan natin ano ba yung nandito. Oh, please. Oh my God! <laughs> Again, hindi ko nga to kinaya sa loob ng branch room na meron akong sampung party member. How do you expect me To beat Ifrit. Oh, yeah, this is, ito na yun. Ito na yun. Unless kung mas malambot yung Ifrit dito, which I don't think. Yeah, this is it. Bro, this is it. Uh, unfortunately, hanggang dito lang tayo sa eighty-fifth floor. Hindi na natin kinaya sa lagpas ng eighty-fifth. Okay? Kasi, I don't know, there's <laughs> something about Ifrit, bro. I swear to God, there's something about Ifrit na, whew. Anyway, so that is it for the video, guys. And that is it for the Endless Tower. Okay, so, ano to? The requested dungeon will be removed if you do not enter within. Within four minutes? Yeah, let's just destroy the instance. <laughs> Ay, ayoko na. <laughs> Ayoko na ulit makita si Ifrit. Nagkita na naman ulit dito. Like, seriously, man. Okay, I've, I've had enough Ifrit. Okay, ayoko na muna. Nauumay na ako sa Ifrit, kaka-Ifrit. Diyos ko yung... I can't. Okay, I can't. Okay, so, yeah, unfortunately, hanggang eighty-fourth floor or eighty, yeah, eighty-fourth. Kasi hindi naman natin natapos yung eighty-fifth. So, hanggang floor eighty-four lang tayo or eighty-fourth floor. No, doon lang tayo. Pero yeah, okay lang. I'm still satisfied, no? Kasi we managed to get ten pyroxenes, thirty actually na peridots. Grabe, ang dami niyan, okay? twenty biotite, twenty muscovite, twenty phlogopite, limang matchstick lang. This is kinda why? Like, questionable. Bakit lima lang yung matchstick? The rest, ten, twenty, even thirty, di ba? Anyway, so yeah. Uh, ano pa ba nakuha natin? So, Cursed Seal, sure. Um, of course, mga card, tapos Fragment Rosetta Stone, tapos Talon of Griffon. So yeah, nakakuha tayo ng marami. And also, hindi ko alam kung para, para saan tong Ashes of Darkness na to. Pero, yeah, let me know. Okay, so yeah, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And sana nag-enjoy kayo kahit nag-E T lang. Diba? This is my first time kasi and I want to make a video about it kasi, well, essentially, this channel naman is nagiging parang ano ko na rin to eh. Parang diary, no, ng gaming ko, ng, ng gaming. Yeah, diary. Like maraming first time, no? First time kong mag-sit, first time kong mag-E T, first time kong mag, uh, yung gumawa ng one hundred na Icarus weapons, ayan, mga ganyan. Maraming first time. So, yeah, hopefully kahit papaano nag-enjoy kayo and kahit papaano nagustuhan nyo. And if nagustuhan nyo nga, please hit the like button. And also guys, subscribe to this channel if you haven't already. Kasi nag-upload ako pretty much every day. <laughs> Every day. Ang pahinga ko lang ng upload is Tuesday and Thursday. The rest, upload na. Okay? So, yeah, if you want more gaming content, subscribe to this channel. And if Gusto nyo supportahan yung channel financially, you can do so by clicking the join button down below katabi ng subscribe button. Okay, so nandyan lahat ng information. So if you wanna learn more, just click, no, the join button down below. And yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So let me know sa comment section down below nga pala kung meron bang ibang paraan talaga, no, para mapabilis yung pag-akyat mo sa eighty. No, halimbawa, katulad nangyari sa akin, namatay ako, meron bang mabilis na paraan para nandun ka kaagad sa eightieth floor or kung saan ka man namatay? And also let me know kung tuwing kailan pwedeng pumasok dito, no? Kasi katulad ko, di ba, gusto ko ulit pumasok kasi oh my god, sixty peridots. Like I can farm unlimited peridots in one day. Depende na lang sa kagustuhan kong pumasok sa eighty. Okay? So pero of course, hindi ko hindi ko nga kasi alam, kaya let me know, no, kung tuwing kailan ako pwede pumasok. Okay? So guys, maraming maraming <laughs> maraming maraming salamat sa panonood guys. My name is C J, and once again, no? Once again, once again, my name is C J, and I will see you all guys in my next video. Thank you so much guys for watching.